Meron ng meron oh, ng ban, ito, ban, eh. ito ba na ito ban muna. Sige. Um yan sige, i-suggest na lang natin ano, eruption oh, yung mga okay, bans. Sige. Pindutin mo na yan, KB. Eh sorry pa, pa suggest ulit. Sorry. Yan, ito. yan. Okay. Yeah. okay. Apat pala iban dito, but sa Laura. Ito rin iba natin. Uh, Ayun na muna. Actually, kaya ni Chooks eh. At least alam na niya eh. Okay. Ito, totoo ito. na, yan. Eh, uh, ah. medyo... Mahirap huliin yan. Ah, uh, yung mga hardcore picks uh oh. din. Tapos, huwag ka muna mag-pick ah. Ako muna. Mm -hmm. Ano pick so, yeah. na tayo, Eruptions? Hindi na yan ban. Pick na oh, yan. yun. Kunin mo yan. Kunin mo yan. Uh, oh, akin na. Ayan, yan. Eh, oh, yun, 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 akin na. Eh. Yan na lang ako gagamit. Uy, lakas yan. Oh, wow. Siyempre, wow. kinounter agad. Pero it's okay. Ah, uh, no. Kasi no Kaysa makuha nila eh. Kaysa makuha nila eh. Yes, diba? oh, sir. Mahirap na. Tara ka ako din nag-ogran eh. Grabe try natin pa. Oh, diba? Parang tunay, oh. Esports. Ang pupugi ng mga karakter, no? Oo, oh, oh, man. Uh, like, if you check all the skins, mababalo ka, man. Parang uh, ikaw lang, pre. Sabi. Ko na oh. Ah, uh, Ikaw na tsok sa pipili, ah sige, sige, sige. Uh, pwede oh, rin. Oh, gusto mo i-switch yung hero ko? Switch mo muna yung kay Eruption. Ah, sige, okay. sige, sige. Tap, tap on him. Tap you yung know. sa Ito? character ko. Sa baba, uh, sa baba ng pangalan. Baba ng pangalan. Ako Ton, ha? Yung baba lang. Ano? Celtic, Celtic, Celtic. yung baba ng pangalan! ano? sa baba Once ng pangalan. Ano? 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 Help you pick, help you pick. Help you pick. Ito yung mukha mo eh. Paano ba? <laughs> sa baba nun, a little lower. Wara na yan. <laughs> okay. No, na, wara na, wara na, wara na. Good yan. Buti <laughs> na lang yung hero ko na pick niya din. Ah, uh, ang oh, pinipili no. pili naman yun. Totong. Ang pinipili, Wait, ayos. wait, wait ayos. bro. Uh, wala ah, wala okay. ka uh, okay. okay, okay. Marksman siguro, Arlie, or... Okay, uh, Marksman. Sino mga Or Marco Polo. Sige. Marco Polo, pwede iban. Marks no? Uh, uh, yeah, yeah, let's word, go. Worth it iban, di ba? Mm -hmm. Yeah. si Pero it, it depends kung liang liang ano may, uh, mid or liang tank. Uh, um, liang support. Yeah. Yeah. Pero let's minimize yung mga heavy scaling na marksman. Marco Polo, Arlie, Lady Sun. sa atin. Alessio, what do you, what do you guys think? Anong maganda iban? Meron ba kayong ayaw, ayaw makalaban? Arlie, Arlie. Uh, Arlie no? Arlie. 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 Arlie, na lang, Arlie. Arlie na lang. Arlie. Yung mga mobile marksman. Yung pwedeng i-dive si EK. Ayan, so lahat ng marksman nila, minimal dashes, di ba? Ano yung mga natin... magagandang spell kay Nezha? Yung kay Chokes. Anong magagandang spell sa kanya? Uh, usually, either... Execute ang alam kay eh. yeah, Execute or oh. flick. Oh. Or, no. flash. or flash. Oh, oh sorry. Flash. Mm -hmm. Ayan, Chokes. Maganda daw dyan, execute. Execute. Pwede mo siya ah. i-change sa... Okay. Pang last hit yung Execute si Chooks ha. Parang 10% ng buhay ng kalaban. Ya? Pag mapapatay ah. na. Tapos ah. nga, ang alam ka niyan ano eh, yung tumbling niyan, only tumbling yan eh. Mm. Tumbling ng tumbling. Yung second skill niya. oh luban nga. Okay, game. Uy, ano ka? Tang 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 from. Ito tang Ah, Sanchi Rome, nice. Oo. Sige, sige. Sana seryoso na kami, guys. May ano, may mobility tayo. Oo, we learned our lesson. Hey, sumakay ka sa akin, ha? Sige, sige, sige. GG na to sila. Seryoso na kami, guys. Bawi, bawi. Pag pag dumaan ako, pindot mo. Oo. Okay. Ah, may lalabas. May lalabas May lalabas lapan. na thump uh, na icon tapos pindong magag. Are, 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 are you gonna start as in the mid, mid, mid eruption? Are you gonna start in the mid ba? Uh, wait, check, check, check. Wait, hold on. Familiar um, oh, um, ka ba doon yung sa mid? Yung fast clear mid? Oo, oh, oh, pero gine-check kung sino yung nasa mid talaga. I think it's Liang. Liang. Ah, uh, Liang Tang so uh, mid yata si ano? You know? shout Hindi, hindi, hindi. de Sana hindi ako lag. Let's go! Oh, yan! Ganda <laughs> ng skin ni Ano. Ano yan? Ano agad? Ganda okay, ng ganda skin ni uh, Eruption. Pero mas maganda yung akin. Let's, uh, no, let's start gank <laughs> Let's play aggressive muna. Let's go. Okay, kukunin Ay, nasa blue sila. Nasa blue nag-start. Bakit may espada to? Oh, grabe yung espada niya, kan? Sheesh! Para, Sundan ko si Pit Gamer, guys. Tara, tara. Bat tayo, bat tayo, okay, Kunin okay, yung blue na, kunin yung blue. Ah, kunin na. Bat, bat tayo, bat Okay, tara, tara. Yan, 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 Nice! one! Yes. Sabi oh, na eh. Seryoso na kami, guys, eh. Good job. Yes! Sige, sige. Maintain the distance. Sige, clear, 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 clear mo yung mid Eruption tapos let's go to the right, let's shit. Fight. Sorry, sorry. Kasi, Chooks, nandiyan na yung Musashi sa'yo. Nandiyan yung Musashi sa'yo. Okay, careful na, Chooks. Down, down, down. Ay, sa'yo. Sorry! Oh, wala nang life po. Patay siya, patay siya, patay siya! Kaya yata. Kaya ba? Oy! Nag flash. Uy, nag Atras Atras I'll try and bro. I'll try and run. pa yung Ano, Roam lang ako. So good. para kay Jukes yan eh. Got you bro. Nice. Thank you. Oh, you <laughs> <laughs> oh. <laughs> Ingat, mabubuhay ka jan Pabilian ka ba sa old chin ni ano, Niliyang. May instant call <laughs> yan Chokes atras, chokes atras, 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 atras. Sige. Kailangan kong pagtakas. Mabubuhay ka, mabubuhay ka, mabubuhay ka. Coming. And all good. Shimbun, nandito ako sa baba, ah Sige, sige, sige. I'll help K for a bit. Sorry mo i-ano dito. Go, go lang. Keep playing dyan sa bot kasi we will steal the blue. Tara sa blue. Tara na sa blue eruption. Puto sa blue. Kailangan ko lang yan. yung fighter na. Blue, blue, blue. Go, go, go. Coming to blue. Tara sa blue. Tara sa blue. Tara sa blue. Let us go. Three. Tatlo tayo sa blue. Let's go to blue. Game, game. Lalaban tayo. Hindi natin kailangan i-prioritize yung blue. Join force. Let's go. And laban, laban, laban. Let's go. laban Oops, nag ult. Hindi you fight, you fight ult. ult. nag ult. Oops. Aha. So, Sorry. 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 ako? No, no problem. Nice. No, nice one. Oh. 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 Okay. Yeah, lalo. So, nice kill, Kay! Galing ni Kayla. The... Shut down! Kailangan <laughs> na kayo. Pisa na lang siya. Okay, okay. Back muna tayo. Rog, gusto mo sumakay? Back muna ako. Okay pa, okay pa. Sige lang. Pa. Robby, may dragon. <laughs> Bakit Sorry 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 Lakas yan e si O'Gran Lalo Pwede mo kunin yung Repolio pagka ano, Chooks Sa likod ng tower Regen sya Regen Nakalimutan ko Mui na naman ako Nako pagkabisado na to ni Chooks guys Lakot na yun nila Lakot Iyak pala kaya put, sila. Punta ka din. S S uh, nasa mid. Nasa mid. Pwede nating abangan. S dito. Pwede natin abangan dito. Okay na. Tapos... Uh, dito na sila. namin Push, push, push. Quickly. Coming, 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 coming. Blue team has destroyed a tower. Blue team has slain an enemy. Onions, onion. Go. Patay, patay, patay. Pwede pa, pwede pa malambot to. Ikaw nang monster. Red team has slain an enemy. Go, go, go. Red team has slain Gagaling an enemy. Na ma... Ayan na, nagte-telephone. Oh, nagte-telephone. Ah, pwede mag-telephone doon? Puslaan. Ah, dito, dito, dito. Ah, Tapos -dito ah, Dali ka pumunta kahit sa ang lane. Okay. Basta may

Patayin ko ba? O, na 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 napatay mo siya. Na napatay mo ata! Oo nga eh, paano yun? Hindi <laughs> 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 niya alam paano yun. Sigla napatay ko. talaga <laughs> o, talaga. Gano'n talaga. Magugulat ka na lang. Ano Magugulat ka na lang, magaling ka pala. Ang lupit. Kaya to guys. Warm up kasi yung unang game eh. Yup. Pinagbigyan lang yung mga kan. Uy, sa kan ko sakay bot, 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 sakay, sakay, kay, kay, hey. sakay na, ult na, ult na. Ay! Ult <laughs> Andito yan, andito yan, andito yan. Ano? Yung bot, yung bot. Nandiyan, nandiyan, yan, Sorry nandyan. na ba, asa? Red team has destroyed a tower. Oh, oh shock. Goods, goods, goods. Grabe naman yung stun nun para pwede na magkape. Ayun, <laughs> oh, matagal talaga yun. <laughs> Grabe naman yun. Sa yung farming lang. Ayan yun. Depensa, mechanism lang ako dito. Mm. Mahalaga dito. Mahalaga ba dito last? Week? Oh my god, dito yung last. Sakit. Oh, Ayun na. Hindi na depensahan Out, out ako, hindi ko pa kasi yung item eh, wait lang. Depends I nga tayo. Ipala mo lang yung ano, kung ano yung nasa suggestion. Sakay sana ako. <laughs> Pwede kaya to, naka-ultimate ako tapos ano, nakasakay ako kay Sunset. Kaya yeah, patay natin yan! Gaming, gaming, gaming. Uh, May kasama yun. ba yan? May kasama ba yan? Wala, wala, wala. yan? Wala, Sige, sige. Pagpunta na ako. Sige, sige.

Tory, oh. Oh. Blue team Has destroyed the tower. Wawa naman to, patay Kaya push tayo mid, let's push mid Dab, show Yeah, ako ah, nabala dito sa top so, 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 natin ang oh, so, Pag lumalabas yung ano, Lugan, out. Out. patayin natin agad Ah, sige Para hindi makapag... Ayun, yeah, yeah, nasa bot, nasa bot Sige, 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 let's go, let's go! Oy, grabe, engage na natin, oh! No? grabe! Grabe naman yung... <laughs> grabe! Parang ako lang hindi nalipad! <laughs> <An enemy. laughs> Baka, game game. Grabe Baka, yung mga... Nakuna-action! ba? Diba, first game talaga, warm up talaga. Oo, oh, so, yung... si Kayla! Oh, si Kayla, nanginit ni Kayla! Uy, grabe! Grabe! No? Uh -huh. nakaka naman po. Gusto ko din umano, lumipad. Uh... <chat> Sumama. Hindi mo na nakahagip? Hindi mo nakahagip yung pindutan? Hindi nga eh. Nauuna ka eh. Bista kamay mo Kasakay ka agad. At tara, eruption! Game, game! Pasakay! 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 Ito, ito, Let's go! Let's go! Kaya <teoría> na! Pagbisa go Pagbisa

Di na matay. Di na matay, Wait, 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 wait. na siya siya. Okay, okay, okay. Palaban, palaban oh. Okay, ganda na. Grabe. Palaban, palaban. oh, lupan oh, lupan oh, lupan oh. Saan yung ano voice pack Double na yan? reason pa, sila oh. Nagre-reason pa <laughs> Ansiya ng Neza ano? ano? Kayo lang, kayo Parang nakakatakot, kaila Ito man ayon purple, Dalawa man ayon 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 Pagka ayon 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 sa'yo yan, sa'yo yan. ayon mo yan. Tara, kaila, kaila. Start mo na yan, purple. Start mo na yan, ayan, ayan. Ayan kayong tatlo naman. Pwede ka mag-ulti niya habang nakasakay kay Eruption. Okay. Sakay na ah, Okay. Kami, Ito. ala, Ito. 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 Yan Wait lang. Wait lang. Diyan. na Ay.

Okay, guys. na isa ka naman. Tanker driver. na ulit, na tayo ha! <laughs> Matapang na. Kaya na, di, di ba, kaya na, kaya uh, na. Destroy the tower. Whoa! Boom! Pumalo na 'yan. Ba'baka tayo, no? Tara, tara, tara. Uy! nap, nap, nap. Lucky light. Pero <laughs> so visa 21 assist. Wait lang, 5 seconds, 5 seconds.

Tabulin ko yun. Okay, okay, okay. Tabulin nyo yan. Patayin <laughs> <laughs> nyo. Ah, uh, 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 sige, sige. Tapos tayo sa push tayo. Tapos tayo, push tayo sa mid, then push tayo. Tapos, we can finish with, this time. Uh, go, no, top, go, top, go, go, Dalawa lang yan. Sakay, sakay, sakay. Sige, Sakay! Sige, sige. Sige! Oh, po sila, Oh, po sila, oi! Mga bogey Push with the dragon! Push with the dragon! Push with the dragon! Ay Ano ba yan guys, ang dali naman Parang ikaw na dito Ay, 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 kanaban Wala na May daw kayo guys na. oh. Nako, wala sa amin Hindi <laughs> kami, hindi na, kami nagsabi nyan guys Pag nakasalubong niya sa rank game yan si Chook, salam niyo na guys ha Oo, MVP si Chook yan e Marami na, <laughs> May na-discovery. May na-discovery nga. <laughs> Tombo eh, no? <laughs> meron pala yun, no? Oo oh, nga, pala nung uh, meron. Meron maganda yung meta na na-discovery Oh, nga. Uh, Ngayon no, no, pala nakita yun. dalawa. Nice. Box. Nesa. At Nesa, oo. Oh. Actually, pwede